Mahirap na nga. Unattended.
Ha?
Unattended.
Well,
Si mata.
oh.
Unattended. Ayan, nagpo-call. Oh, call ended. Call ended. Wala nang break.
Ito ay isang palabok. May itlog, may bawang, at may noodles, at mayroong sauce.
Akala niya nila pa, first time nila nag-. Sarap
Uh, meron tayong tinatawag na R C. Titikman na natin to.
Kalabas mo yun, marami ka ng fans. Para kasi tanga eh. Kapag magulo. Busy ako. Pa, busy ako.
Kakainin ka na kakainin yan.
Don't disturb me. Wala munang time to.
Alam mo, yan ang matakaw, lamunan. Kainan.
Oh. Oh. Unattended.
Hindi.
Ah. Yan sinasagot. Globe kaya siya. Si Lola. Pwede mo ganyan, no? Tayo mo lang.
Kain ka na. Kain ka na.
Yung mga naiwan pa mo, dot globe. Kung dun man si Joey, globe din.
Ewan. Ay, hindi ko malang ng number na. Si ano, Joel.
Sa Enterprise mo, tanong mo kung nasan sa...
Wala naman, wala naman siya sa bahay.
Tanong mo si Enterprise kung nasan po si Jonathan.
Hindi, sabihin niya kay Joey. Kain ka na. Ano ako kain ko? Ano ka na? Di pa tumigil.